Ito ang ating beef nilaga.
Wow.
Kain na po tayo, mga kabeshi.
Mister C.
You're still sick?
Yeah.
Okay, you need to rest and drink more. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, ako ay magluluto ng beef nilaga.
We are.
Okay ka na ba, Andres? Are you okay na? Are you good? Galing na po yan. Chinek ko yung kanyang te- temperature ay thirty-five point three na.
Another mommy, another mommy. I'm I'm Mister C, mommy. I'm Mister C.
You're still sick?
Yeah.
Okay, you need to rest and drink more water. Drink more water. Ayan po ang ating mga ingredients. Meron tayong beef. Yan po ay binili ni Daddy kahapon kasabay nung pagbili niya ng gamot ni Ayi. At uh, mainam nga na painumin ko sila ngayon ng mainam nga na pakainin ko sila ngayon na may sabaw.
Mommy.
And meron tayong patatas.
Mommy, he, mommy, mommy, I did to mommy.
<laughs> Yep. Ubos na yung isa. Meron po tayong patatas, leeks, at saka itong lemongrass. Ito po ay galing tanim namin ni na Daddy. Malago na daw sabi ni Daddy yung aming lemongrass na tanim sa labas. Lalagyan ko nga rin po ng luya at saka po nitong bawang. At, at meron din po tayo nitong pechay Baguio. Inon ko na at prepare itong ating uh, pressure cooker mga kabeshi. Akin na pong ilalagay yung beef. Lagay na natin. Si Bobby nga po ay tulog na. Maaga po matulog si Bobby. Ilalagay ko na rin po itong ibang ingredients. Itong leeks. Ito din pong lemongrass. Yan. Ilalagay ko na rin po itong patatas. At yung mga pampalasa mga kabeshi, akin na rin po ilalagay. Ito mga kabeshi, mga pampalasa, asin, uh, beef Knorr cubes at paminta. Atin na pong ilalagay. Takpan ko na at i-pressure for thirty minutes. Ayan, luto na mga kabeshi. Tanggalan lang natin ang pressure. Wow! At luto na mga kabeshi.
Ayan po si Mami Janet, bagong paligo din.
Oo, at tayo paalis. Sa may...
Punta po kami, mag-asikaso po kami ng aking plate number na nawala.
Oo.
Marami nagko-comment, Mami.
Ah, maghahain na ako.
Ay ano daw yun?
Ano daw?
Baka dun sa uh, Paete, di bagat may baha doon.
Ay, oo. Tingin ko nga din ay.
Oh, ganito pala to. Ilalagay lang sa ano.
<laughs> Yes. At una kong pakakainin si Andres.
Yes. Ay, ayin, Mami, it na. Si Bobby po ay tulog pa.
Oo. Oo.
Pero si Andres, wag na rin natin isama.
Ay, oo. At magpapahinga lang din.
Mm.
Ikaw, Daddy, kain ka na rin at para tayo... Yan.
Tanghali na rin, no?
Oo. Tanghali na rin.
Kain po tayo.
Ito ang ating beef nilaga.
Wow.
Kain na po tayo, mga kabeshi. Pakainin ko na po si Andres bago kami umalis.
Nasaan si Andres? Ah, dito. O, kain na, my boy. Kain na. Siya po ay okay na ang pakiramdam pero kailangan lang mag-rest.
I'm down, Daddy.
Let's go na. Let's going to eat na. Gusto mo na mag-slide doon? Kayo di Bobby? Bobby know how to slide na.
No, no, it's wet there, Daddy. It's wet there.
Yes. It's still wet?
Yeah.
Okay, it's wet there, sabi ni Andres. Okay. Come here na. Come here na. Eat first.
Andres, halika na. Pag-pray na natin itong pagkain.
Okay, let's pray.
Hallelujah, Jesus, O God. Lord, we truly honor and praise you, Panginoon. Salamat sa mga pagkain na sa aming harapan. Pagpalain mo nga po ang aming tahanan, ang aming hapag ng iyong, uh, pag, ng iyong biyaya, O God. And ingatan kami ni Daddy sa aming pong pag-aasikaso ng kanyang plate number at maayos po namin ito. In Jesus' name, Amen. Akin nga po.
Amen. Kain po tayo. Oh, you know how to fix na.
Ay, come on. I cook this for you.
This is my big Bobby.
No, no, I'm in this eye.
Whoa.
<laughs>
I am this not Bobby.
Yes, Ayi and Bobby are different, Mommy.
Yeah.
No, the same.
Not the same? Not the same or the same?
The same.
Not the same.
The same?
<laughs>
Three brother.
Sasabihin ni Andres, Daddy, good, good and no good are the same? No, it's different. Tapos sabi ko, Ayi and Bobby are the same? It's different. Ayi and Bobby are the same, my boy? <laughs>
Mm, mm, mm,
Kain po tayo.
Pakainin ko na si Andres.
mm,
Oo.
Wow, lambot.
mm.
Lambot ng beef.
Mm-mm. Tikman mo na.
This is your favorite beef and potato.
Oh.
Say it, beef and
Potato.
potato.
I, I said, ooh, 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 ooh.
Kain po tayo.
Mommy, do, mommy, do this one, mommy.
Yeah.
Mami cook, yes.
For you only. And Bobby. You're my main priority.
Just, just for Ayi and Bobby, Mami.
Mm-mm.
Hmm. Sarap.
Mm, sarap.
Mm, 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 mm.
<laughs>
Si Daddy ay naligo na. Si Andres ay hindi ko papaliguan.
Mm. Diyan lang, diyan lang, diyan lang.
<clears throat>
Eat first, ha? Kain ka na, Mami.
Come here.
Kain ka na. Hmm. Sarap ng gulay.
Sarap ng gulay, no?
Malutong.
Mm. Ang sarap. Grabe.
Dati noon, pagka nabili tayo,
Mm-mm.
ay yung ano, yung buto-buto, panlaga, three fifty.
Yung? Mm. Mm.
Pag minsan nga, three eighty pa eh, di ba?
Mm.
So mag, pero pagka niluto mo siya, halos yung kalahati dun, buto talaga.
Mm.
Baka nga pag minsan, mas marami pa yung buto eh.
What about me, mommy?
Mm.
Yung laman talaga maninipis lang, no?
Mm.
No, what, no, what about me?
Kaya ang binili ko, mami, purong laman, walang buto.
Mm.
Tapos mag-a-add ka lang ng one hundred, parang four fifty, four fifty ang ano niyan eh, per kilo.
No, I, I need to white towel, mommy.
Mm.
I need to white towel.
Tapos wala na siyang buto, one hundred percent laman.
Yes.
Mm.
And blue. I, I don't like red.
Are you so smart? Everything he knows.
Mm, mm.
one hundred percent laman.
Ngayon ay one hundred percent laman. Pero maraming ano, litid.
Mm.
It's too hard.
Sarap. Mm-mm.
It's what I I I did not open, mommy.
Why?
I I, I did not open. How? Mm.
Sarap, mami. So good. Thank you, Mommy. Did you say thank you, Mommy? Thank you, Lord. And then, thank you, Mommy. Like that.
Mm. Mm.
Ah, dito naka-on, no?
Alin?
With this one.
Ay, ubos na yung tubig.
Oh, palitan ko na.
Mm.
What the double nine four one two five one.
Natuwa naman ako kay Andres, Mami, kahit medyo payat siya, matangkad.
Mm.
Tinitingnan ko yung height niya eh.
Mm.
Pag nagtatabi sila ni Bobby, di ba malaki si Bobby?
Mm.
Usually, pagka magkasunod lang na pinanganak, parang ganito lang oh, yung mga agwat nila. Siya hindi, talagang doble yung taas niya kay Bobby.
Mm. Kuya na. Ah,
Matangkad siya. Sana magtuloy-tuloy, no?
tangkad siya. <laughs> Kaya kailangan pakainin ng mga nutritious food, matulog.
Yes. As of now, mat ay minamatangkad kasi ay sana po'y magtuloy-tuloy at para yung pangarap natin na siya maging oh,
Someone.
someone.
Bahala na siya kung anong someone.
Si Lord na ang bahala.
Yes, bahala na si Lord.
With that, Mommy. With that. With this book.
Come on, someone. Mm-hmm. Maano naman siya talagang kumain. Hindi lang talaga yung typical na mataba.
Pero siya malakas nga.
Mm-hmm. Hindi yung typical na botchog, gano'n. Malaman, hindi gano'n. Ano mga vitamins at ako'y
Oh, vitamins mo pala yan.
iron. Hmm? Hindi ko malunok. <laughs> Na.
At yan po si <laughs> Ma'am. Hinabol-habol at wow, hala, subo na!
Nasubo na.
Good job. Ganyan na.
Kailangan ni Andres dati yung meal na ano, yung may, oo.
May meat talaga. Beef lalo, no? Especially beef.
Oo, lalo. Oo.
Hindi puro din isda.
Oo, gawa na napansin ko nung mga, di ba bagyuhan nung sa ano, ling, tapos ay hindi tayo nakakalabas ng sunlight. Ay medyo maputla si Andres.
Si Andres ay pumutla, no?
Kaya sabi ko, oh, kailangan pa rin nila ng, bukod sa vitamins, ay kailangan nila yung ganito.
Oo. May kompleto naman po yan ng vitamins ni Mami.
Kaya sabi ko, pag uwi natin ay, pag uwi natin ay kailangan natin para maano yung blood cells.
Pumuputla nga po si Ayi. Yes, kaya pala si Mami nagpabili ng beef ay for Ayi <laughs> pala talaga. Ayun, at pumutla po.
Naalala ko't lalo na nung siya ay nagkasakit.
Yes.
Maputla.
Okay, thank you, Mami.
Okay.
Oh, lahat po talaga ay na ano ni Mami, naiisip.
Done!
Para sa kanyang mga, para sa kanyang mga boys.
Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Philippians one to six N I V.